Josue, ikadalawamput dalawang kabanata. Tinawag nga ni Josue ang mga Rubenita at ang mga Gadita at ang kalahating lipi ni Manases. At sinabi sa kanila, "Inyong iningatan ang lahat na iniutos sa inyo ni Moises na lingkod ng Panginoon, at inyong dininig ang aking tinig sa lahat ng aking iniutos sa inyo. Hindi ninyo iniwan ang inyong mga kapatid na malaong panahon hanggang sa araw na ito, kundi inyong iningatan ang bilin na utos ng Panginoon ninyong Diyos. At ngayon binigyan ng kapanghingahan ng Panginoon ninyong Diyos ang inyong mga kapatid, gaya ng sinalita niya sa kanila. Kaya't ngayon pumihit kayo at yumaon kayo sa inyong mga tolda sa lupain na inyong ari, na ibinigay sa inyo ni Moises na lingkod ng Panginoon sa dako roon ng Jordan. Ingatan lamang ninyong mainam na gawin ang utos at ang kautusan na iniutos sa inyo ni Moises na lingkod ng Panginoon, na ibigin ang Panginoon ninyong Diyos, at lumakad sa lahat niyang mga daan, at ingatan ang kanyang mga utos at lumakip sa kanya, at maglingkod sa kanya ng buo ninyong puso at ng buo ninyong kaluluwa." Gayon sila binasbasan ni Josue at pinagpaalam sila, at sila'y umuwi sa kanilang mga tolda. Binigay nga ni Moises sa kalahating lipi ni Manases ang mana sa Basan. Ngunit ang kalahating lipi ay binigyan ni Josue sa gitna ng kanilang mga kapatid sa dako rito ng Jordan na dakong kalunuran. Bukod dito'y, nang papagpaalamin sila ni Josue na pauwiin sa kanilang mga tolda, ay binasbasan sila at sinalita sa kanila na sinasabi, "Kayo'y bumalik na may maraming kayamanan sa inyong mga tolda, at may maraming hayop, may pilak at may ginto, at may tanso at may bakal, at may maraming kasuotan. Magbahagi kayo sa inyong mga kapatid ng samsam sa inyong mga kaaway." At ang mga anak ni Ruben at ang mga anak ni Gad at ang kalahating lipi ni Manases ay nagsibalik na humiwalay sa mga anak ni Israel mula sa Silo, na nasa lupain ng Kanaan, upang pumaroon sa lupain ng Galaad, sa lupain ng kanilang ari ng kanilang inari, ayon sa utos ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises. At nang sila'y dumating sa may lupain ng Jordan, na nasa lupain ng Kanaan, ang mga anak ni Ruben at ang mga anak ni Gad at ang kalahating lipi ni Manases ay nagtayo roon ng dambana sa tabi ng Jordan, isang malaking dambana na matatanaw. At narinig ng mga anak ni Israel na sinabi, "Narito ang mga anak ni Ruben, ang mga anak ni Gad at ang kalahating lipi ni Manases ay nagtayo ng isang dambana sa tapat ng lupain ng Kanaan sa may lupain ng Jordan sa dako na nauukol sa mga anak ni Israel." At nang marinig ng mga anak ni Israel, ay nagpipisan sa Silo ang buong kapisanan ng mga anak ni Israel upang sumampa laban sa kanila na makipagdigma. At sinugo ng mga anak ni Israel sa mga anak ni Ruben at sa mga anak ni Gad at sa kalahating lipi ni Manases sa lupain ng Galaad, si Phineas na anak ni Eleazar na saserdote. At kasama niya ay sampung prinsipe, na isang prinsipe sa sangbahayan ng mga magulang sa bawat isa sa mga lipi ng Israel. At bawat isa sa kanila ay pangulo sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang sa mga libo-libo sa Israel. At sila naparoon sa mga anak ni Ruben at sa mga anak ni Gad at sa kalahating lipi ni Manases sa lupain ng Galaad, at sinalita nila sa kanila na sinasabi, "Ganito ang sabi ng buong kapisanan ng Panginoon. Anong pagsalansang ito na inyong ginawa laban sa Diyos ng Israel na humiwalay sa araw na ito sa pagsunod sa Panginoon sa inyong pagtatayo para sa inyo ng isang dambana upang manghimagsik sa araw na ito laban sa Panginoon? Napakaliit ba sa ganang atin ang kasamaan ng Peor na hindi natin nilinis hanggang sa araw na ito, bagaman dumating ang salot sa kapisanan ng Panginoon, upang kayo humiwalay sa araw na ito sa pagsunod sa Panginoon? At mangyayari na sapagkat kayo'y nanghihimagsik ngayon laban sa Panginoon, ay mag-iinit siya bukas sa buong kapisanan ng Israel. Gayunman, kung ang lupain na inyong ari ay maging marumi, lumipat nga kayo sa lupain na ari ng Panginoon, na kinatahanan ng tabernaklo ng Panginoon, at kumuha kayo ng ari sa gitna namin. Ngunit huwag kayong manghimagsik laban sa Panginoon, ni manghimagsik laban sa amin sa pagtatayo ng isang dambana bukod sa dambana ng Panginoon nating Diyos. Hindi ba si Achan na anak ni Zera ay nagkasala ng pagsalangsang sa itinalagang bagay at ang pag-iinit ay nahulog sa buong kapisanan ng Israel? At ang taong iyon ay hindi namatay na mag-isa sa kanyang kasamaan. Nang magkagayoy, sumagot ang mga anak ni Ruben at ang mga anak ni Gad at ang kalahating lipi ni Manases at nagsalita sa mga pangulo ng mga libo-libo sa Israel. Ang makapangyarihan ng Diyos, ang Panginoon, ang makapangyarihan, ang Diyos, ang Panginoon, ay siyang nakatatalastas at matatalastas ng Israel kung panghihimagsik nga o kung pagsalangsang laban sa Panginoon.
Huwag mo kami ligtas sa araw na ito, na kami ay nagtayo para sa amin ng isang dambana upang humiwalay sa pagsunod sa Panginoon, o kung paghandugan ng mga handog na susunugin o ng handog na harina, o kung paghandugan ng mga hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan, siya sa atin nga ng Panginoon. At kung hindi namin ginawang maingat ito at inakala na sabihin, marahil sa panahong darating ay masasalita ng inyong mga anak na sasabihin, anong ipakikialam ninyo sa Panginoon, sa Diyos ng Israel? Sapagkat ginawang hangganan ng Panginoon ang Jordan sa pagitan namin at ninyo, ninyong mga anak ni Ruben at mga anak ni Gad, kayo'y walang bahagi sa Panginoon. Sa gayo'y patitigilin ng inyong mga anak ang aming mga anak sa pagkatakot sa Panginoon. Kaya't aming sinabi, maghanda tayo na magtayo para sa atin ng isang dambana, hindi upang sa handog na susunugin ni sa hain man, kundi magiging saksi pa sa pagitan namin at ninyo, at sa pagitan ng ating mga lahi pagkamatay natin, upang magawa ang paglilingkod sa Panginoon sa harap niya ng aming mga handog na susunugin at ng aming mga hain at ng aming mga handog tungkol sa kapayapaan, upang huwag masabi ng inyong mga anak sa aming mga anak sa panahong darating, kayo walang bahagi sa Panginoon. Kaya't sinabi namin, mangyayari na pagkakanilang sasabihin gayon sa amin o sa aming lahi sa panahong darating, ay aming sasabihin, narito ang anyo ng dambana ng Panginoon na ginawa ng aming mga magulang, hindi upang sa handog na susunugin, ni sa hain, kundi isang saksi sa pagitan namin at ninyo. Malayo nawa sa amin na kami ay manghimagsik laban sa Panginoon, at humiwalay sa araw na ito sa pagsunod sa Panginoon sa pagtatayo ng isang dambana para sa handog na susunugin, para sa handog na harina, o para sa hain bukod sa dambana ng Panginoon nating Diyos na nasa harap ng kanyang tabernakulo. At nang marinig ni Phineas na saserdote at ng mga prinsipe ng kapisanan ng mga pangulo ng mga libo-libo ng Israel na kasama niya, ang mga salita na sinalita ng mga anak ni Ruben at ng mga anak ni Gad at ng mga anak ni Manases ay nakalugod na mabuti sa kanila. At sinabi ni Phineas na anak ni Eleazar na saserdote sa mga anak ni Ruben at sa mga anak ni Gad at sa mga anak ni Manases, sa araw na ito ay talastas namin na ang Panginoon ay nasa gitna natin, sapagkat kayo hindi nagkasala ng pagsalangsang na ito laban sa Panginoon. Inyo ngang iniligtas ang mga anak ni Israel sa kamay ng Panginoon. At si Phineas na anak ni Eleazar na saserdote at ang mga prinsipe ay nagsibalik na mula sa mga anak ni Ruben at mula sa mga anak ni Gad sa lupain ng Galaad, na tumungo sa lupain ng Kanaan sa mga anak ni Israel at binigyan nilang sagot. At ang bagay ay nakalugod sa mga anak ni Israel at pinuri ng mga anak ni Israel ang Diyos at hindi na nagsalita pa ng pagsampa laban sa kanila na bumaka na gibain ang lupain na kinatatahanan ng mga anak ni Ruben at ng mga anak ni Gad. At ang dambana ay tinawag na Ed ng mga anak ni Ruben at ng mga anak ni Gad. Sapagkat anila, saksi sa pagitan natin na ang Panginoon ay Diyos.